Una, nagpapasalamat ako sa inyong lahat, sa inyong pagpapakita ng suporta dito. At sa ating mga kababayan na nandoon sa Pilipinas, nagpapasalamat ako sa pagpapakita nila na galit at
Sobrang galit!
Sa nangyari kay President Duterte, sa nangyayari sa ating bayan. Napakahalaga yung pagpapasalamat ko sa mga dasal ninyo. Madami ang nagdadasal at malaking tulong yon ang dasal dahil nagbibigay yon ng lakas ng loob sa lahat ng pinagdadaanan ngayon ni President Duterte. Pangalawa, madami sa inyo ang hindi nagtrabaho ngayon.